Hello guys, ito na yung huli natin. Kagaya ng nasabi natin, papakawalan din natin siya. Nakakita ako dito ng isang puno ng badyang na may bunga. Yan. Dahil yan dati, kapag makakita ko niyan, nilalagyan ko yan ng silo dito, pag ganyan. Yan. Nakakahuli ako dito ng ibon na tinatawag namin purok-purok, local name. So bukas, susubukan ko maglagay ulit ng silo kung may mahuhuli ako. Pero papakawalan din natin kung sakasakali na makahuli tayo. Hello guys, good morning. Babalikan ko ngayon yung puno ng badyang na nakita ko, na sabi ko ay lalagyan ko ng silo ngayon. So, ito, may nakita akong sanga. Ito ay sanga ng bayabas. Dapat ganito. So, ganito yan guys. Itong sanga na ito, pipilukin lang ito pag ganito. Tapos kailangan itong talian pag ganito. Yan. Bale, ganito. Yan. So, ayan na siya guys. Ganyan na siya porma niya. Susunod naman, lalagyan ko ito dito ng pinakang apakan niya, patungan ng ibon. So, ito na siya. Ito na siya. Ito ay dapat nakaganyan siya. Ito nakatutok dapat dito. Yan, ganyan magiging porma niya. Ayan. Ganyan na magiging porma niya guys. So, ngayon, kailangan na lang siya ikabit. Ito na siya guys. Ito yung kanya. Yung pinakang silo niya. Ito yung nylon na gagamitin ko pang huli. Okay guys, ganito na ang style niyan. Ito.
Pag ito inapakan ng ibon dito, pipisik yan. Ayan yung pinakang bawigan niya, nakatali doon sa puno. Ayan. So, titingnan ko kung makakahuli. Alis muna tayo, babalikan natin ito maya-maya after 10 minutes o 15 minutes. May mga ibon na dyan guys sa lugar na yan. Ayan, o. Diyan. Narinig nyo naman. Mayroon na mga ibon. So, sabihin, alam nila na may puno dyan sa lugar na yan na kinakainan nila. Yung pagsisilo sa badyang guys, pareho lang rin yan sa pagsisilo sa punong kahoy. Halos pareho lang siya. Ang pagkakaiba lang sa punong kahoy, itinatali siya sa sanga. Yan naman ay itinutusok sa sanga ng badyang. Saka yan guys, oh. Yan, kita mo ang kahoy niyan ay puno ng ipil. Mayroon niyang pugad dyan sa, hindi siya maklaro. Yan, oh. Pugad yan siya ng ibon. Puntahan ko na guys ngayon yung silo na nilagay ko. Tingnan natin kung mayroon ng ibon na pumunta. Sana mayroon, pero kung sakali na mayroon man, papakawalan din natin. Kawawa naman eh. Pero palamang mayroon na yan siya. Dahil hindi talaga yan siya sumasablay. Guys. Ayan siya guys. Ayan. Kahuli siya. So, ayan siya guys. Ayan. Hello guys, ito na yung huli natin. Kagaya ng nasabi natin, papakawalan din natin siya. Sa nagtatanong po kung naawa ba kami sa ibon nung mga panahon na yon, wala po, hindi na po namin naisip ang awa sa mga buhay ilang nung panahon na yon nung una. Kasi sa hirap nga naman ng buhay dito. Bago ka makatikim ng isdang sariwa dito, kailangan mong pumunta sa Tumarbong. Medyo malayo din po yun, eh, Tumarbong. Nasa halos 20 kilometers. Mag-ano ka rin doon kung yun lang bibilihin mo, isda. <clears throat> Dito kasi kami nakatira sa lugar na hindi mo maintindihan kung may gobyerno ba dito o wala nung panahon nung noon. Kasi walang kalsada. May komunidad. Pero kahit politiko, halos bihira ang makarating sa hirap ng kwan, ng daan. Kailangan nila mag-sacrifice na maglakad. Pero may nakakarating din naman na iba. Hindi naman lahat. Mabuti na ngayon kasi may kalsada na eh. Pero medyo mahirap pa rin.
Masaya na mahirap ang manirahan sa ganito. Pero simple. Pagising mo na umaga, magkakape ka lang. Lipat ng kalabaw. Pag nalipat mo na yung kalabaw mo, kailangan mo ilipat mo yung kalabaw, pakainin mo. Pag napakain mo na, uwi ka sa bahay. Mag-asikaso ka na. Pag nakakain ka, simula na ng trabaho. Ganun lang ang routine araw-araw. Paghapon, makinig ng radyo. Pero okay naman. Medyo kuwan nga lang, kung isip-isipin ngayon, parang mahirap. Oo, unang-una ngayon kasi sa bayan na ako nakatira eh. Sa ngayon, naisip ko, kawawa ang mga ibon, mga buhay ilang. Pero nung panahon nung noon, kung sa ganito kang lugar nakatira, hindi ka makakaisip ng awa sa mga hayop. Kasi talagang ang mga buhay ilang noon, itinuring na lang namin dito na pagkain. Wala naman kami source ng protein, alangan naman nakatayin namin palagi mga baboy namin, mga manok. Di manilo kami. Yun nakakatayin namin.